Mami, for today's video ay may panggagala din naman. Huwag naman talagang hihilata lang sa bahay nang di mapagkamalang pasyente. Agoy. Siyempre, nasan tayo? Nasa Mariveles, Bataan. At ang plano natin for today's video, bukod sa tumakas kay Mother Earth, ay magala dito naman sa mga green-green na ito. Ay, nagsasawa na ako sa kainitan sa Capiao. Siyempre, matagal na tong video na to. Ngayon ko lang dito nakita, hindi ko pa pala na-edit. Wala na yung mga kasama ko. Ba't ngayon ko lang to i-edit? Siyempre, nagpa-drive muna ako kay Mima Kels para makapag-video-video naman ng ganiri, o diba? Yan, o, napakaganda naman ng aking helmet din eh. Talagang wala ka namang makikita dyan eh. Bagang umambon lang, talagang zero visibility. Siyempre, iaangat mo din namang paganayan. Ah, naman. Agay, wala na yung mga kasama. Ay, yung video nandito pa. At least may memory. Ngayon ko nga lang i-edit, ari. Ay, bagang shoot. Ay, hindi ko alam kung naliligaw ba kami din eh. Basta ang alam ko, alam ng kasama ko yung daan. Siyempre, hindi naman mawawala yung kailangan mo munang magtanong dahil hindi nga kami gumamit ng Waze. Pupunta nga pala kami dun sa overlooking view daw dito sa Bataan. Ayan. Ay, hingkat mamumundok ka munang papaganayan. Siyempre, bagang mamumundok ka, ay magpapadrive ka muna nang makakuha ka ng maganda-gandang video papaganayan es. Talagang paisa-isa naman ang sasakyan din eh. Parang wala na naman dadaan eh. Parang kami-kami lang. Sabi na may maganda din eh, ba't puro puno-puno naman yan? Tumakas na nga lang ako'y mangangapagalitan pa't mapapalayas na nga lang talaga ng inay. Ay, apo, patatawarin ang paalam ko kay mamay, dyan-dyan lang ako sa tabi-tabi. Anong ginagawa ko sa kabundukang ari? Kung medyo pamilyar, hayaan nyo na, hindi to Infanta. Nasa Bataan nga ni. Siyempre, pag may natanaw kang ganayan, ay kaganda oh. Pagkakaganda, wag lang uulanin. Talagang wala akong makikita sa mundong ibabaw eh. Paulit-ulit naman yung transition na iyan. Agay, hindi ko na babaguhin. Nakakalito din. Bago nga lang yata tong daan na to at talagang eh, tinitibag pa eh. Parang may Chocolate Hills naman din eh. Siyempre, hindi kompleto ang gala nang walang nag-i-slide na motor. Ayan. Pas na yan, napakabigat ng putik na yan. Kung alam nyo lang, diring-diri agyas. At papaganayan ang daan, oh, pagkaganda-ganda eh. Di maliligaw ka't magtatanong ka din naman pag hindi ka naman paula-ulaga dyan eh. Magtatanong tayo. At syempre, pag tinuro na dun ang daan at sinabing malapit na, ay huwag kayo maniniwala dahil hindi man totoo. Rin daan na yung malapit na yan eh, parang 2 hours pa namin dinrive eh, nangapaulan-ulan na. Wala naman akong choice eh, sama ng sama din eh. Syempre, magdadrive ka ng pagkahaba-habang ganyan, o diba? Dana yung ine-edit kong video na to, itim na yung buhok ko, pula pa yung buhok ko din eh, nawala na lahat ng kasama ko. <laughs> Ay, masakit. Uy, sino yun? Basta may blessing na nangyari at yan naman ang magandang ganap. Pag nakakita ka nga ng ganyang daan at nakita mo si Spider-Man din eh, na mukhang sasakyan, ay syempre pupunta ka naman diyan at nandiyan na nga ang overlooking view na pinuntahan namin. Ay, lumayo-layo pa kaming ganyan. Ang ganda naman ng view. Gusto ko sana malapit-lapit dun kaso naman wala nang daan. Ka-aesthetic na rin eh. Katalino ng gumawa. Sinong sasakay dyan? Di na nga pilayan pa tayo dyan, be. Pwede naman yatang umakyat dyan pero hindi na kami nag-attempt dahil maraming aso. Masok nga kami dyan pero sabi nila, nasa sa inyo pa kung papasok kayo at kung malalaglag kayo ay di kayo. Kati pasaway eh.
Siyempre, tetestingan natin kung talagang matibay ang kahoy-kahoy na are. Diyos me, nilulumot naman eh. Hindi naman yan pagkabakal, ikalaksan loob. Sa ganda naman ng view ay pag ako'y dini namatay ay ayos din. De, ang ganda oh, puno-puno. Can we skip to the good part? Talagang ako'y wala na yatang uuwian eh. Bagang makita man to ni mamang maganda ang aking pinuntahan eh. Sana na may matuwa naman siya. Diyan nga pala ako dumaan, o di ba? Dadaan yan si Mima Cal. Siyempre, 50-50 muna tayo bago tayo makatawid dyan. Hindi naman totoo ay, oh. Talagang idadaan ka sa pamakuan bago ka naman makatawid dyan at talagang nalangit-ngit, Mima Kels. At least nakauwi naman ako sa bahay namin ng safe at hindi naman ako nasaktan. Porme naman yung aking tsinelas ay talagang brown na eh. Naging brown pa. Dito nga pala sa kanilang lugar ay may alaga silang 12 aso. Yan, 12 talaga siya. At syempre humimas-himas muna ako para naman hindi ako makagat. Mababait naman eh. Wag lang aring pipingas namang isa. May mga pangalan yan, limot ko na sa tagal ko ba namang na-edit. Diyos mo, may isang buwan na yata rin sa gallery ko. Kaganda ng kuko ni Ate eh, dilaw, napansin nyo baga? Pero yung dalawang aso na yan ay nagwa-walking kanina dun sa bundok. Sa gaganda ng aso, talagang maaamo pati. Hindi na ba mangangagat yan eh. Sabi ko naman doon sa malaki, pumingas lang ng isa at sasama pa ata tong isa. Meron nga sila dyang iba't ibang klase ng dog, pero doon ako natatakot sa malalaking yung kala mo wolf. Tinatapos ko na din ang video, talagang mapapagalitan na ng inay. Ay apo. Mag-like na dyan.